When God reminded me to submit myself to Him because I pursued my studies while He was calling me. Na-aksidente po ako, naipit po ako ng dalawang jeep. So nung pinupull na po, nung nawalan ng preno ng jeep, tinamaan po ang aking mga paa. Pagka-pull po ng jeep, naramdaman ko na ako ay nagkasugat. Dinasal ko po sa Panginoon, sabi ko, "Panginoon, samahan mo ako, nag-iisa ako." Sa oras na yun, ang Panginoon ay kumilos, sinagot niya po ako dahil ako po ay devotee ng Mother of Perpetual Help sa Baclaran. Ngayon po, ang angel na pinadala ni Yahweh El Shaddai ay yung pong photographer sa Luneta. At siya po ang nagbigay sa akin ng tulong na dalhin ako sa hospital, kunin ang mga driver's license ng mga drivers. At doon po, naoperahan po ako ng major. While I was in the hospital, in the operating room, sabi po sa akin, nag-hallucination daw po ako. Pero nakiusap po ako sa Panginoon, nabigyan ako ng pagkakataon na maglingkod sa Kanya at sa aking pamilya dahil po at that time I just graduated from college. Binigyan po ako ng pagkakataon ng Panginoon at ang aking mga pamilya ay nag-iiyakan na. Sabi ko, "Ba't kayo nag-iiyakan?" Pagbukas ng aking mata? Pinagalitan po nila ako kasi tinawanan ko pa sila. Pero ang Panginoon talagang nagbibigay ng pangalawang chance says po. Dahil po, pinagaling po niya ako within 3 months.
Amen.
Nakabalik po ako sa work within 3 months. Sabi po ng doktor is only, for my recovery, it has to be 6 to 1 year. Alam po ninyo, after that, after 2 year, after a year lang po, pinadala po niya ako sa Canada as immigrant. But nagstay po ako doon, nakuha ko po ang aking mga magulang to glorify our Lord Jesus Christ. Alam niyo po, pinagkalooban po niya ako ng magandang trabaho. Pero to cut my testimony short, ang lahat ng pagsubok po sa buhay, sa love life, sa trabaho, sa paglilingkod sa Diyos, pati na sa paglilingkod sa simbahan, marami po yun. Pero there is something emptiness in my heart that I could not believe na hindi ako fulfilled. I had a good job.
Pero po, nung ako po ay nag-reach ng 58 years old, I decided to surrender my whole being. I decided to surrender everything. Binenta ko po yung bahay ko, pinamigay ko yung aking sasakyan. Lahat po ng gamit namin, pinagsishare-share namin. Wala po, may naiwan po ako na puro basic, no? Pero ang fulfillment po, nung ako'y nag-retire na at the age of 58 years old, nakapag-stay po ako dito. Nakapag-stay po ako dito hanggang ngayon, nandito ako. Ang binigay po ng Panginoon sa akin ay joy, peace, contentment in life. Kaya kahit na mawala po lahat ng bagay na ito, si Panginoon, Panginoong Diyos lamang po ang mananatili sa puso ko. Ang sabi nila, bakit hindi ka nag-asawa? Hindi po ako nag-asawa, it's because it was not meant to be. It meant to be na maglingkod ako sa Panginoon na buong puso, na buong kaluluwa, na buong kalakasan. At ito'y pinagkakaloob ko po sa Kanya. Marami po salamat sa inyong lahat. Magandang gabi muli, Brother Mike, Sister Belen, then the whole family, at sa inyong lahat, mga kapatid ko kay Kristo. Nawa, manatili tayo, hindi tayo susuko, ibigay ang lahat sa Panginoon dahil ang Diyos ay buhay. Walang karapat-dapat na hindi magpuri sa Kanya dahil siya lang the way, the truth, and the life. Sabi po ng Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthened me. So Christ will strengthen you whatever you do. But all you ask is what you need because He will give you the rest and the peace of mind.
Amen.
Amen po. To God be the glory.
Exactly 5 minutes. Thank you.
Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang
Brother Mike. Ako po si Brother Joshua Salera, isang preacher po na nakatalaga sa LAMP, Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque. So ako po, ay nais ko po i-share sa inyo kung on how God lighted up my life. Dahil sa lumang buhay ko po, ako po ay namuhay sa kadiliman. Ako po ay isang dating businessman. Ako po ay negosyante. Pero hindi po ako nagtagumpay sa aking pagiging negosyante. 3 years, 13 years old pa lang ako, ako po ay nagninegosyo na buy and sell. Ngunit hindi po nagtatagumpay dahil ang negosyo ko po ay illegal. Ang negosyo ko po ay droga at ako po ay membro sa isang malaking sindikato sa ating bansa. Now, Ako po ay nakulong, nahuli po ako, nakulong ko ng mahabang panahon hanggang sa nadala ako sa New Bilibid Prison, yan sa Muntinlupa. At doon sa Muntinlupa, patuloy pa rin ang aking pagninegosyo sa mga droga hanggang sa dumating ang panahon na ako ay napasok po bilang isang church worker sa Muntinlupa at naging isang pastoral secretary. Tapos tuwing Huwebes, mayroon pong gawain ng El Shaddai doon. Alas 12 hanggang alas 3. Ako po ay naging membro sa gawain ni Yahweh El Shaddai. Naging drummer po ako doon. Pero lingid po sa lahat, akala nila na habang nagtugtog ako, nagda-drums ako, akala nating mga kapatiran na mga El Shaddai, ako ay puspos ng Espiritu Santo. Hindi po nila alam na ako pala ay puspos ng shabu. Dahil bago po ako magda-drums, ako po ay humihigop muna bago magda-drums. Hanggang si Brother Joshua po ay sobrang bait. No, sobrang bait talaga. Kahit ako ay nasa gawain, sobrang bait hanggang sa ako'y itinatapon sa Sablayan Prison and Penal Farm. At doon sa Sablayan Prison and Penal Farm, mayroon din gawain ni Yahweh El Shaddai. Subalit, ang preacher minsan hindi makarating. So bilang ako ay preacher, ako ay membro sa gawain ni Yahweh El Shaddai sa Muntinlupa, ako po ang gumaganap bilang preacher doon. And then, habang ako ay nagpi-preach, parang batingaw, walang-wala lang. Hanggang sa patuloy pa rin ako sa aking paggawa ng mga negosyo sa loob, hanggang sa dumating ang panahon na hindi na ako mapapakali. Mabigat ang aking pakiramdam at habang inaawit ang El Shaddai, nang lupaypay ako. Instead ako ay puspos ng droga, kapag inaawit ang El Shaddai at kinakantang purihin, ako po ay lumapaypay. Bumaba po ang aking tama. Hanggang sa nakadecide ako, mga kapatid ko ni Kristo, na makipag-covenant ako kay Yahweh El Shaddai. Sabi ko sa kanya, "Panginoon, gusto ko po na maging tapat sa iyo. Dito pa lang sa loob ng kulungan, ako po ay maglilingkod sa iyo. Pero hindi ko ito magagawa kung hindi mo ako tutulungan. At ngayon, makipag-covenant ako sa iyo. Palayain mo lang ako, 2025, ngayon pa lang, maging totoo na ako sa iyo." And that was 2014, January. My dear brothers and sisters of Christ, 2014, October, pinalaya ko ni Yahweh El Shaddai. At nung ako po ay lumaya ng mga kapatid ko ni Kristo, ay agad-agad ako naglilingkod sa gawain ng Diyos. Ako po ay naging Choir sa gawain diyan sa may LAMP area, nag-choir po ako hanggang sa mayroon pong pag-aaral o crash course dito sa ating eskwelahan. Ako po ay nag-aaral at biro niyo, mga kapatid, ang madilim kong kahapon ay binigyan ng liwanag ni Yahweh El Shaddai. At ngayon, ako po ay naglilingkod sa Kanya at patuloy na binabago ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
To God be the glory.
Praise the Lord.
Purihin natin ang Diyos. Purihin natin ang ating Panginoon. Nandiyan pa ba kayo? Wala ba kayong mga kamay?
Amen. Praise the Lord.
So the third O in the word chosen stands for on. On. Hindi ito yung on-off. According to Philippians chapter 1 verse 6, it says, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. In other words, I am sure that that good work that God began in you will continue until He completes it on the day when Jesus Christ comes again. Sabi ko kanina, may tungkulin tayo na dapat gawin. May mission tayo sa buhay na dapat ma-accomplish. At pag nagawa na natin yan, ganap na, ganap na tayo. Tatawagin na tayo ng Lord. Kaya lang, siguraduhin ninyo na katulad ng sinabi dito, ang kabutihan na sinimulan sa inyo ng Panginoon Diyos ay magiging ganap hanggang sa pagbalik ng ating Panginoong Hesukristo. At natitiyak kong ang mabuting gawang pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Hesukristo. Purihin natin ang Diyos. Purihin natin ang ating Panginoon. Our fourth song is One Way Jesus.
Kong Michael, Kong Rini, magandang gabi po. At magandang gabi rin po sa lahat ng mga prayer partner sa buong mundo. Ako po ay si Brother Agustino Mari. Ako po ay nakatalaga sa PFC Silam. Ako po ay Natunghayan at nakilala ko po ang El Shaddai ito sa pamagitan ng pinsan ng aking misis nga kung saan ay doon ako tumutuloy sa kanilang tahanan. At ako po ay niyaya ng pinsan ni misis upang dumalo sa PICC sa panahon noon. Ngunit ako po ay hindi nagtuloy sa pag-attend ng gawain dahil ako po ay walang tiwala sa Diyos. Dahil sa panahon noon po, sa panahon po yun ay ako ay hirap na hirap sa aking sarili. At ako ay hindi ako naniwala sa kaparaanan ng Diyos. Ako ay naniwala sa kaparaanan ng sarili kong kaparaanan. Kaya ako ay gumawa at ako ay nagsikap nga makaahon sa buhay. At sa pagsisikap ko ay nagbunga naman, ay nagkakaroon ako ng negosyo. At yung negosyo ay napagpatuloy lamang sa loob ng 7 years. After 7 years po, ay ito po ay dahan-dahan nga nalugi. At nang bago malugi ang gawain ang aking business po, buti na lang nakilala ko muli ang gawain ni Yahweh El Shaddai. Kaya nung nakilala ko na ang gawain ni Yahweh El Shaddai, bago malugi ng lubusan ang aking business. Kaya sabi ng aking anak, "Mabantayan mo si Papa. Baka kung ano mangyari sa kanya. Dahil wala na siyang kaabalahan ngayon." Ngunit napakabuti ang Diyos. Kasi mula sa simula, hindi ako tumugon. Ngunit hindi ako pinabayaan ng Diyos nga mawala sa direksyon ng aking buhay.
Amen.
At ako ay nakabalik muli sa gawain sa pamagitan ng isang brother nga nakausap ko at dumalo ako sa gawain sa lugar namin.
Amen.
At doon, nawala ang lahat, ngunit wala akong naramdaman sakit at sama ng loob.
Praise God.
Dahil doon ko nalalaman nga ang Diyos pala ang magbibigay ng katatagan at kalakasan upang harapin ang buhay na aking hinaharap. At doon, sa aking pagdalo, sinubukan ko rin magbigay sa gawain. Dahil matagal-tagal akong dumadalo, ngunit walang pagbabago. Ngunit sa pagbibigay ko sa gawain, doon dahan-dahan binago ng Diyos ang buhay ko.
Amen.
At may nag-suggest sa akin nga, "Brad, mag-aral ka sa College of Divine Wisdom." Ngunit hindi ako pumayag. Bakit? Wala akong panggastos dahil nalugi na ako sa negosyo.
Sabi ko, "Brad, kung kaparaanan ng Diyos, mangyayari yan." Sabi ng kabrother ko, "Hindi kaparaanan ng Diyos, kaparaanan mo." Brad, kung kaparaanan ko, wala akong pera, wala akong paggastos. Ngunit gusto ko kaparaanan ng Diyos. At nangyari po yun. Nakapag-aral ako sa College of Divine Wisdom. Natapos ko ang kurso na evangelization na walang gastos kahit singkong duling.
Amen. Praise the Lord.
Mas maganda ang kaparaanan ng Diyos kumpara sa kaparaanan ng tao.
Amen. Amen.
At nang ako naman ay pag-graduate ay nakapag-mission sa isang probinsya. Inabot ako ng pandemya. At pag-uwi ko ng December bakasyon, inabot naman ako ng sakit na prostate. At hindi ako nakabalik sa mission. Dahil hindi ako nakabalik sa mission, dahil ako po ay kinabitan ng kateter.
Praise the Lord.
At pagpa-check up ko, after 4 months, hindi ako gumaling. Nanatili akong may kateter na nakakabit. Ngunit kahit may kateter ako, dumadalo ako sa gawain dito sa Ambel. At niluluhod ko sa Panginoon na ako ay gagaling.
Amen.
Dahil nung time noon, nag-schedule na ang ospital na ako ay operahan para makaihi muli ako. Ngunit hindi ako pumayag dahil nagtitiwala ako sa kaparaanan ng Diyos.
Praise God. Amen. Amen.
Dahil sa kaparaanan ng Diyos, nakaihi po ako sa labas ng kateter.
Praise God. Back to normal.
At pagbalik ko sa ospital, dahil schedule ko, sinabi ko sa doktor, kaya sabi ng doktor, "Tanggalin natin yan. Bakit ka nakaihi?" Sabi ko, "Dok, hindi ko rin alam. Ngunit ang alam ko, mayroon akong Diyos na si Yahweh El Shaddai."
Amen. Praise the Lord. Amen.
Kaya doon, nakikita ko nga ang Diyos sa ating mundong ito ay buhay. Buhay nga sinasamba natin.
Amen. Amen. Amen.
To God be the glory.
Praise the Lord.
Amen. Purihin natin ang Diyos.
Praise God.
Purihin natin ang ating Panginoon. There is power in the name of Jesus.
Amen. Amen.
And finally,
Praise God.
si Kristo ang ating tagumpay.
Si Kristo ang ating tagumpay.
1 plus 1.
1, 2, 3. Unahin ang kapwa bago ang sarili.
3 plus 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si Kristo ang aming.
Pag sinabing 7 plus 7, ang sasabihin ninyo, si Kristo ang ating daan, katotohanan at buhay.
Si Kristo ang daan, katotohanan at buhay.
1 plus 1.
1, 2, 3. Mahal ka pa bagong sarili.
3 plus 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si Kristo ating
7 plus 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Si Kristo ang daan at katotohanan at ang buhay.
Ngayon ang tanong ko, gusto nyo bang pagpalain kayo?
Amen.
Ano ang gagawin ninyo para pagpalain kayo? Babalik kayo sa Sabado.
Amen.
God bless you.
Praise the Lord.
Sister Belen, Brother Rene, and brothers and sister. Ako po si Brother Dindo Colupano, Lamb Preacher. Dati po ako ay naglalako ng pandesal, naka-sidecar lamang, at nabanggit ko po pag-uwi sa bahay na kapag kami ay nagkaroon ng sasakyan na owner, kahit walang bubong, basta apat ang gulong, kami ay mag-EL Shaddai. At isang linggo po ang lumipas, dumating ang aking birthday. Pinagkaloob po ni Yahweh El Shaddai ang aking kahilingan, owner na may kalahating bubong at may limang gulong. At dahil po doon, nag-attend kami ng El Shaddai noong 10th anniversary at patuloy kaming nag-attend ng gawain ng El Shaddai. At nung napakinggan ko po ang salita ng Diyos sa pangangaral ng ating punong lingkod, na ang sabi, kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Ang sabi ng Panginoong Hesus, na parito ako upang ang tupay bigyan ng buhay, isang buhay na ganap at kasiyasiya. Ang mindset ko po nung time na yon ay dahil ako ay pinanganak na mahirap, ay hanggang kamatayan ako ay mahirap. Subalit nang mapakinggan ko po ang salita ng Diyos, biglang nabuksan ang aking isipan na hindi pala kalugod-lugod sa Diyos ang tao ay manatiling mahirap. Kaya simula po noon, gumawa kami ng prayer request at lahat ng aming prayer request ay tinugon ni Yahweh El Shaddai.
Amen.
At nang mapakinggan ko po muli ang tungkol sa ikapo, ito po ay aking sinubukan at sa aking pong paggawa, pagkukumpyot sa aming income at pagbibigay ng ikapo sa gawain ng Panginoon, patuloy po kaming pinagpala ni Yahweh El Shaddai.
Subalit isang araw, mga brothers and sisters, ang aking sister wife ay nagkaroon ng karamdaman at ang kanyang karamdaman, ang findings ay leukemia. Patuloy po akong dumulog sa Panginoon, inilapit ko sa Diyos. Higit sa lahat ang malaking gastusin. Una po, naisip ko lumapit sa aking mga kapatid at mga hipag at mga bayaw. Subalit hindi ko po ginawa sapagkat kapag sa tao ako lumapit ay tiyak na magkukulang. Kaya patuloy po akong dumulog sa Diyos na nanalangin at sa biyaya po ng Panginoon, lahat ng gastusin ay ipinrovide ni Yahweh El Shaddai. 1 year po ang dumating, kinuha po ng Diyos ang aking sister wife. Ang pangalan po ng aking sister wife ay Maria at iniwanan niya ako ng tatlong anak na Maria. Lumipas po ang panahon, nakapag-asawa uli akong muli. 18 years kaming pinagpala ni Yahweh El Shaddai, nabuhay sa paglilingkod kay Yahweh El Shaddai. At pagkatapos po ng 18 years, muli iniwanan po ako at naka Yahweh El Shaddai na po ang aking pangalawang sister wife. Mga brothers and sisters, naging maliwanag sa akin ang buhay ay lilipas. Subalit, ang salita ng Diyos ay magpapatuloy. Kung tayo ay susunod sa kanyang kalooban, patuloy niya tayong pagpapalain, patuloy niya tayong gagabayan, at patuloy niya tayong ipagkakaloob ang lahat ng ating mga pangangailangan. At mga kapatid ko sa Panginoon, no other name but the name of Jesus. To God be the glory.
Amen. Amen.
Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang ating Panginoon. The first O of the word chosen stands for others. Ano ang others? Ha? Iba. Makinig muna kayo. In Philippians chapter 2, verses 3 and 4, it says, "Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking to your own interests, but each of you to the interests of the other." In other words, In whatever you do, don't let selfishness or pride be your guide. Be humble and honor others more than yourselves. Don't be interested in your own life, but care about the lives of others too. Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa paghahangad ninyong tanyag. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili. Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang ating Panginoon. So ang others dito, ang ibig sabihin ba ay iba? Ang others dito, ang ibig sabihin kapwa. Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang ating Panginoon.
Amen.
Our second song, Victory is Ours.
Praise the Lord. Salamat sa Diyos, salamat sa Panginoon sa tagumpay po ng Tuesday gawain sa Ambel. At kung napansin niyo po, medyo bumalik tayo sa unang patotoo kasi hindi ko po na-ready ang aking phone. At maganda po ang mga patotoo, buhay na patotoo ng ating mga kapatiran. Kaya ibinalik ko po after ng finally, bumalik po tayo sa unang patotoo. Kasi po ang ating brother na ito ay nagbigay po siya ng magandang inspirasyon sa kanyang pananampalataya. At tunay nga po na bawat tao, bawat isa sa atin ay may kanya-kanya po tayong kapalaran na igunuhit ang ating Panginoon. At sa kabila po ng nangyari kay brother, <clears throat> naging answered prayer po siya, pero dahil po may guhit ng kapalaran ng bawat isa, ang kanyang sister wife ay kinuha na po ni Lord. Tapos na po ang kanyang misyon sa mundong ito. At hindi po yung pangalawa niyang asawa ay tapos na rin po ang misyon. Pero siya bilang lingkod ng Panginoon at preacher ay nagpapatuloy pa rin siya sa tungkuling iniatang ng Panginoon sa kanyang buhay. At sabi nga po ni Brother Rene, kahit ang tao umabot ng 120 years o 150 years, kung mayroon mang umabot ng 150 years, is still short. So, wag nating sayangin na ang gift o regalo na buhay bigay ni Lord sa atin ay nawa magamit natin ito para maparangalan siya at maluwalhati at mapasalamatan natin siya At ang aim po natin is ang makamtan po natin ang buhay na walang hanggan. And we pray to God na lahat po tayo bigyan pa niya ng mahabang buhay sa mundong ito upang patuloy tayong makapaglingkod sa Kanya sa tulong at grasya po niya, because without His grace we can't do nothing. At malakaran po natin ang guhit ng palad at guhit ng plano ng Diyos sa ating buhay na walang iba kundi lagi natin siya nakakasama sa ating araw-araw na buhay. Huwag natin siyang kalilimutan na lagi natin siyang isama at lagi po natin siyang pasalamatan at parangalan at hingin sa Kanya ang tulong. Katulad ngayon, sabi ko kay Lord, Lord, mamaya pupunta itang post office. Hopefully wala nang ulan, Lord. Samahan mo ako. Kaya salamat sa Diyos, tiningnan ko ngayon lang mga 3 minutes ago, huminto na yung ulan. Kaya salamat sa Diyos. Tunay nga po, ang ating Panginoon ay nakakausap natin siya. Nahingan natin siya ng favor. Hanggang dito na lang po. Thank you so much at pagpalain po kayo ng Panginoon sa inyong pakikinig ng mga mensahe na nagbibigay pag-asa, nagbibigay ng buhay, at higit sa lahat, nagbibigay ng kaligtasan sa ating kaluluwa tungo sa buhay na walang hanggan. Amen, amen, amen.